Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This your guest Mama sa Great Channel, a Faith Healer Rose Matar. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of August 2025 for the sign of Cancer. So Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ng ating mga kagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Cancer. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information para kayo sabihin sa inyo ng ating mga baraha. So there's a Three of Pentacles, collaborations, no? There's a something connections, may pag-uusap, or meron ditong pagpupulong na magaganap. No, some of you guys about sa trabaho ata to, sa negosyo. And of course, there's something guys with the King of Wands, something ambition, lagi mong titingin yung magiging posibilidad. No, ibig sabihin, maging aware ka, no, sa mga magiging agreement, no, or may mga pagsasangayunan mo. No, mag-ingat po kayo. And there's a Magician for manifestation. And there's a desires into reality. Ano man yung bagay na hinahangad mo, maring mapasayo. There's something manifestation. Makakamtan nyo ano man yung bagay na ninanais nyo. At ano man yung bagay na pinapangarap nyo, maaaring maisakatuparan nyo na. And of course, there's a Page of Swords being curiosity, so kailangan maging mabusisi ka. No? Unawain lahat ng kaganapan sa buhay mo. Maging aware for action and decision. Being curiosity, kailangan maging mabusisi ka. Hindi pwedeng wala kang kaalam-alam sa bagay na napagdidesisyonan mo. Kailangan may knowledge ka. No, kailangan aware ka. Alam mo dapat yung mga pinagsasabi mo at alam mo dapat yung mga bagay na pinaggagawa mo. Hindi pwedeng wala kang kamalay-malay dyan or kamalayan dyan. So, kailangan meron kang kaalaman or yung may wangi, something like that, na parang maliwanag ang isip mo. And there's a Six of Pentacles. Now, there's something giving, receiving something by the universe. Some of you now, mayroon dito magtutuloy-tuloy na about sa finances. Or some of you, mayroon dito magbabayad. Or may matatanggap. Now, there's something support, charity.
And because there is something, guys, with the seven, so with the sneakiness, no? There's a secrets na maaaring ma-unreveal, na talagang matutuklasan na, na malalantad na. Ano man yung bagay sikreto sa likod nito, unti-unti mo nang malalaman, unti-unti nang mailalantad ang sikretong nakatago sa likod nito. What is the Three of Pentacles? Represent with the Sun card. So there's something for your positive outcome. No, binibigyan ka na mas positibong kalalabasan. No, ibig sabihin maliwanag, no, magiging transactions nyo dito. Or something collaboration, socialize with your friends. No, liliwanag or lilinisin yung mga bagay o tao na makakasira at hindi totoo sa eksena mo. Ibig sabihin, kung sino man tong tao na to may impostor na may plano na hindi maganda sa'yo, maaaring lilinisin na alisin yan. No? Tuluyan maglalaho. What is the King of Wands? Represent with the Ace of Pentacles. So there's something, a big shot, a big money coming in. No, unti-unti mo na masisilayan. Ang layo-layo na sa dating ikaw. No, ang layo-layo na sa magiging panibagong ikaw. This is something a better version of yourself. Or either magiging matagumpay ka or maaaring magbago na ang estado mo sa buhay. No, gumanda na at umunlad ka na bilang isang mamamayan. What is a Magician? Represent with the Knight of Swords. So some of you guys, no, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless night. Bakit? There's a Magician for reflection. Ibig sabihin, sa pinagagawa mo. No, mag-ingat ka. Ibig sabihin, maging aware. No, sa mga isipin gagawin mo. No, i-manage mo yung time, yung effort, no, yan of course, yung finances, para hindi ka ma-stress. Diba? Nag-iisip ka kasi nag-overload eh, yung isip at utak mo. So, you need to be a balance. No? There's a Five of Pentacles. Some of you nakakaranas ka or makakaranas ka ng very late na financial crisis or financial loss. No? Dahil sa hindi, no, pagiging wise, pagiging matalino, how to spend your money. So siguro guys, no, naging magastos or magiging magastos ka. Kaya being curiosity eh. So it means guys, kailangan maging matalino ka kung paano mo gagastusin ano man yung bagay na hawak-hawak mong pera. No, hindi pwedeng ura-urada, bigay, bayad, o kung may dumating na offer, sige tinanggap. No, tantanan mo. Ibig sabihin, pag-isipan mo muna mabuti. No, kung ano yung magiging consequences or impact or cause and effect ng bawat decision and actions. What is the Six of Pentacles? So there's a Page of Cups. Makinig ka sa intuitions mo. Iba yung vibrations, no? And of course, iba yung magiging kaba at nararamdaman mo dito. No, dahil itong bagay na to, isang hudyat na parang it's a good kapag iba yung nararamdaman mo, mag-flow na yung pera. Pero kapag ang nangyari dito is parang kinakabahan ka na hindi mo maintindihan, there's a butterfly on your stomach. Pay attention. Mag-ingat ka.
Isang paalala yon na mali, no, ang iyong tinatahak na landasin or desisyon. What is the Seven of Swords? Represent with the Queen of Wands, something confident. So, kailangan magkaroon ka ng maging independent ka na sa mga decision or actions mo. Huwag kang magpapadala ng mga matatalinahagang salita dahil sa likod nito may kalokohan, kasinungalingan, at maaaring mapanlinlang. Mag-ingat ka. There's a Three of Pentacles and of course the Sun card. Represent with the Nine of Pentacles. So there's a blossoming. No, lalago, lalakas ang iyong finances, gaganda na, at muling sisibol na ang magandang kapalaran sa iyo. You have a potential for abundance. No, may potential ka para maging malago, maging masagana, at marangya ang buhay mo. And of course, there's something the Knight of Wands, konting tiyaga. Napakalapit mo na para mag-succeed, na para magtagumpay. Your goals and desires into reality. Talagang binibigyang katuparan to. And there's a Two of Wands. Piliin mo lang yung mga bagay na kaya mong i-manage at tulad ng sinasabi ko. No, wag sunggab ng sunggab na lahat ng offer dahil the more na tinatanggap mo, the more na bibigat ang bagahe mo. No, kailangan alam mo lang dapat yung magiging priorities and magiging obligations or sa, yung kayang-kaya mo lang. Napiliin mo lang yon. No, nang sa ganun, hindi ka mabigatan, no, sa mga obligasyon e responsibilidad na gagawin mo. And of course, gather sa Page of Swords, the Five of Pentacles. Represent with the Page of Pentacles. See? Diba? Invest wisely. So, pagdating sa pera, maging wais. Tulad ng sinasabi ko with the Five of Pentacles. Ngayong buwan na to kasi baka makaranas ka ng financial loss or pagsisisi dahil naging padalos-dalos, no? Ang alin? Ang paggastos, no? Baka mahilig ka mag-order, bumili ng ganto, no? Iwasan yung sumugapa sa isang bagay na alam mong mahihirapan ka at the end of the time. Ngayong buwan na to ay buwan ng parang mga desisyon. Huwag ka lang magpala desisyon. So let's see, there's a King of Pentacles, maging secure at maging practical ka sa kung ano man yung bagay na meron ka. Now, dahil mararamdaman mo to kapag may kakaibang desisyon na maaaring makaapekto, no, sa mental health mo. And of course, there's something that's strength with a confident, lakas loob mong harapin. No, ano man yung bagay na sa paligid mo, kapag alam mo may kasinungalingan at hindi katotohanan sinasabi, makipaglaban ka, ilaban mo. No, magkaroon ka ng paninindigan at disposition sa mga desisyon mo. For the outcome, guys, And there's a Seven of Wands that you are being protected, or either kailangan mo proteksyonan mo at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. Na kailangan alam mo sa sarili mo yung pinaglalaban mo. And of course, there is something, the Knight of Swords, there's a success driven. Na bibilis ang takbo ng sitwasyon, bibilis na lahat ng kaganapan, bibilis na lahat ng mga eksena, na kailangan mo magtiyaga. Now, lagi mo titignan yung magiging posibilidad. Now, look at the bigger picture. Now, isipin mo lagi yung magiging kahihinatnan. No, ang posibilidad na magaganap. Ganon. Ano yung magiging eksena pag ganito ganyan ginawa mo, ganyan. No, lagi mo titignan niya, ano yung magiging epekto nito sa'yo. No, there's a side effect. This is something in the word girl. Success, accomplishment, no, travel, talaga magkakaroon dito ng mga opportunities at magsasucceed ka sa mga plano mo. Don't you worry. Kailangan mo lang i-manage at i-control yan ng maayos. And there's a Nine of Pentacles, secure at being practical. At the same time, slow and steady. No, aralin mo muna hanggang sa ma-find out mo or parang talagang matapos mo, no, lahat ng bagay na dapat mong gawin. No, hanggang sa yung anggulo ay tamang-tama na tugma na, ganon. And there's a five, Seven of Cups, something and opportunities. That maraming pa oportunidad na papasok dito. Just being aware. And of course, at the same time, there's something that's someone for a major, major changes. Na malaking pagbabago sa buhay mo, sa eksena mo, sa situations mo, at sa paligid mo. Dahil lakas loob mo nang haharapin to, at ngayon, no, maaaring makakapekto din to sa mga tao sa paligid mo dahil hindi ka nila basta-basta mabubudol, di ba? Hindi ka nila basta-basta mauulol kasi alam nila, alam mo na yun, mararamdaman mo na kung itong mga tao na to kung ginagamit ka na or either meron silang ginagawa behind your back. So let's see. Alamin natin and of course, tuklasin natin pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. And of course, there's a part of the deck with the Nine of Cups, there's a wish fulfillment. No, ang lahat sa likod nito ay katuparan sa iyong mga pangarap. So let's see. Alamin na natin. Let's watch this. Okay, guys. Ang pagbabalik natin eksena, ito na yan. Alamin natin anong kaganapan sa buhay mo pagdating sa finances and career. Anong may dadagdag? And there's the Hierophant. So there's something, a lesson learned. So kailangan mong pakakatandaan ano man yung bagay, kabiguan, kamalian na nangyari from the past. So kailangan mo nga matutunan, no? And of course, salang-alang. Nang sa ganon, the cycle will not be repeated again. Diba? Para hindi na ulit maulit. And of course, there's a Three of Cups celebration. So, happiness. Some of you magtutuloy-tuloy na raw ang mga selebrasyon.
May nasisense ako dito, there's a coldness with your friends. Na mag-ingat ka sa mga tao, nanlamig ka na sa mga kaibigan mo, huwag ka na magtitiwala. No? And of course, there's a need of sort, there's something breakthrough. Some of you magtatagumpay ka na rin dito. No? Liliwanag lang sa'yo lahat ng bagay. O, ano ba talaga yung purpose mo? No? Ano ba talagang gusto mo mangyari for your finances and career? And there's a chart with an action movement na magkakaroon na ng changes and development na. Alam mo na sa sarili mo yung target intention mo. See? You know what is your target intentions, no? Alam mo kung ano yung tatargetin mo. Alam mo kung ano yung gagawin mo. Alam mo kung anong gusto mo isakatuparan. Diba? Kung ano yung tutumbukin mo. And there's an Ace of Cups. This is something a new love or something a new offer na may related, no, pagdating sa love life. Or either there's something compassion na yung pagmamahal at pagmamahal dyan sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. And there's a Death card. There's something an ending in the beginning. Some of you may mga part na matatapos na dyan. May mga bagay na magsisimulang muli. At there's a transformation na magpapanibago ng eksena pagdating sa finances. So let's see. Pagdating naman tayo sa love life. So there's an Eight of Pentacles. Just focus. Mag-focus kayo sa isa't isa. Mag-focus ka sa relasyon. No, and there's a Nine of Cups no, tutuparin lahat ng mga bagay pangarap sa inyong pagsasama, pag-iibigan. There's a King of Swords, see, maging wise, putulin mo na kung sino yung makakasira ng inyong relasyon. No? Toxic family niyan, toxic friends, toxic environment, or toxic co-workers. Kailangan putulin mo na. Hindi mo kailangan i-please yung sarili mo from them. And because there's a Five of Cups, no, something disappointment. Some of you nagkakaroon ng regret or disappointment dito, pero you need to accept the fact na may mga bagay na kailangan mo tanggapin ng katotohanan. And there's a Queen of Cups, emotional healing. Maging kalmado ka pagdating sa emosyon. Huwag ka padadala ng tensyon. Na pagdating sa love life, kailangan maging matalino ka how to manage your feelings and emotions. Ganon. No, hindi pwedeng marupok ka, hindi pwedeng mapusok ka. And there's a Nine of Cups. There's something, an offer for you, for romantic offer or proposal, engagement, or that brings you on a higher level commitment. Some of you baka may magpro-propose, no, mayroon ditong ikasal pa, no? Pagdating sa kalusugan, so represent with the Four of Swords, something rest. So, kailangan mo ipahinga rin yung katawan lupa mo, ha? Masyado ka nag-overfatigue, kulang ka na sa tulog. And there's a Page of Wands, may mga magagandang balita na nadarating or may mga balita nakakaapekto for your health. So, kailangan kapag may mga nalaman ka, just wash, no, and release. No, huwag mong ini-stick dyan sa sarili mo.
Or parang dinidibdib kung tawagin, diba? And there's an ace, eight of cups, something let go, diba? You need to let go. And of course, there's a six of swords, something transition. Makakaalis ka din for that burden. No, kung may mga pasakit, pasanin, no? And of course, kung nasa situation ka with a toxic environment, makakaalis ka rin dyan. Huwag ka mag-alala, kumalma ka. See, there's a Five of Wands, competitors, car, complication. Maaari may nagbibigay complication sa'yo, nagbibigay stress sa'yo, worries sa'yo. So, di mo kailangan i-stressin yung sarili mo from them. There's a Two of Cups with a partnership. See, mga taong nakakasalamuha mo, yung mga taong nakakausap mo, maging aware ka dyan. There's a Queen of Swords with the power of the deck na clear the boundaries. Linisin mo yung nasa paligid mo. Alisin mo yung mga taong makakasira ng mga plano mo at makakasira ng mental health mo. Diba? Mag-set ka ng boundaries nang sa ganun hindi ka maapektuhan ng mga tao na yan. Kasi magsisilbing blockages yan or maaari magsilbi ng negative, negative traits yan sa'yo para hindi mo magtagumpay sa gusto mong mangyari. No? Maaari mag-cause pa yan ng mga failure, no? Delays, cancellations, no? Maging aware tayo. So let's see what is the magical fairy messages, advices, and of course, the pick a card yes or no. Then of course, kung bago ka sa channel ko guys, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan. Within 1, 2, or 3. Then of course, kung nakapili ka na, please comment down below kung ano number na pili mo. And of course, malalaman mo sa dulo ng reading na to. At maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. At hindi nag-i-skip ng ads na may pagpalain kayo, ha? Ng Diyos ang may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see. What is the magical fairy messages advices? So let's watch this. Okay. With the magical fairy messages surface in what? Let's see. Alamin na natin lahat ng kaganapan sa buhay mo pagdating ng with the magical and advices for you guys. Affirmation. See, always being positive and just being optimistic. Manatili kang positibo. Alisin mo yung mga negativities na magpapadistract sa isip mo at sa pananaw mo. There's a womb that you need to forgive. See, yung negative traits, yun yung kailangan mo i-let go. Yung galit, poot, yung mga negative na nagsisingit sa utak mo, no? Kailangan mong pakawalan yan kasi magbibigay bagahe yan hanggang sa maging solid bound blockages yan. Now, this is something that you desire is within reach. No, ano man yung bagay na hinahangad mo, pinapangarap mo, no, magtiwala ka lang dyan, maaaring papabor din sa'yo. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. Represent, guys, with the ease of water. You are dealing with the ease of water. Scorpio, Pisces, and Cancerian.
And there's a family home commitment. You are also oriented, family-oriented, no? Talagang pagdating sa family, nagko-commit ka talaga dyan, diba? Nakatutok ka talaga. You are also provider, supporter. And I told you, di ba? There is a facade. Talaga may nagbabalat kayo dito sa eksena mo. Mag-ingat ka na pinapaniwala ka nito. Magaling siya magdrama at magaling siya magpaikot. Kaya kailangan mag-ingat ka. Dumistansya, magkaroon ng boundary sa sarili mo, there's a silence na kailangan maging tikom bibig, no? Ano man yung plano mo, pangarap mo, kailangan be silent, di ba? Maging tahimik ka sa mga bagay na yon. And there's a storm. See, may susubok kasi nga guluhin, nabuwagin ang iyong mga plano, no? And because there's something soulmate, maring soulmate kayo na person mo. And there's a reflection. Lahat ng bagay na gagawin mo, magre-reflect sa'yo. Let's see what is the romance angels for Mystic Love Oracle deck. And there's a breakup. Some of you meron dito paghihiwalay. Na may matatapos na dito. And there's a finances and future. Some of you guys talagang lalago ang iyong finances at magiging maganda ang iyong kapalaran. What is Archangel Michael messages? Positive thought create a positive result. See, always being positive and just being optimistic. Parang it seems like pinapahagi sa atin ay maaaring kailangan maging positibo ka. Maaaring nagiging nega ka this past few months. Na maaaring itong buwan na to kailangan positibo ka. Nang sa ganun, hatakin mo ang swerte. At maaaring dumapo na sa iyo. Give and shall be given to you. Diba? Sabi ni Jesus Loving Quotes, ibigay mo, ipagkakaloob sa iyo. Ano man yung karapat dapat sa iyo. Sa madaling salita, surrender to the divine. Surrender with the God. Ano man bagay, bagahe, kailangan mong humingi ng gabay sa kanila. Na kailangan mong lumapit sa kanila, gawing sentro ang ating Panginoon sa mga gagawin mo sa buhay mo. What is an angel's number? Represent with that 2112. Now with it's up to you. Nasa sa'yo na yan. Even if it seems like you're not making any meaningful progress, things are moving in the right directions. If you see this number, it seems a sign that everything will work out in your favor and your dreams will come true soon. Diba? Kumbaga, kung may nakikita mo na walang pagbabago or parang hindi mo nakikita nagkakaroon ng changes sa development sa sitwasyon mo, no, huwag ka mag-alala, nasa tamang direction ka. No, basta may mga bagay na nakikita ka na Sa paligid mo, like an angel's number, angel's messages, na unti-unti mo na makikita at papabor din sa iyo ang sitwasyon at maaaring mabago na ang ikot ng kapalaran mo. At matutupad mo na yung mga pangarap mo sa mga susunod na panahon or susunod na eksena or baka ito na yung buwan na yon. And there's a transformation, may kailangan ka lang baguhin. Sa pananaw, sa iniisip mo, don't be afraid of the unknown, no? Huwag kang matakot sa mga bagay na hindi mo pa lubos na nauunawaan yung mangyayari sa hinaharap. So, sa madaling salita, change is the natural order of the thing. So, surrender to the divine. No? Hayaan mo siyang mag-unfold naturally. So, for shadow work represent what? From the shadow work represent what? Represent with the shame and guilt, compassion and acceptance. Feel them without judgment. Mistakes do not define your worth. Diba? Kumbaga, kung nararamdaman mo na parang may mga nasasabi sila against sa'yo, may mga pagkakamali ka na parang sinasabi, pag nagkamali ka parang feeling mo hindi mo deserve, na parang feeling mo, ang laki na ng ano na, parang ng disappointment sa mundo, ganon. Kailangan mo tanggapin na sa bawat pagkakamali natin sa buhay, it's a natural, no? Kailangan natin matutunan, no? Yung mga pagkakamali na yon. Nang sa ganon, hindi na siya maulit-ulit. What lies beneath with the future? What lies beneath with the future? In their feels, so mga nararamdaman mo. Now, there's a keeping promise, so may mga pangako na maaaring hanggang ngayon, pinanghahawakan mo pa. O may mga pinangako ka na until now, nararamdaman mo pa. And there's a clarifying for your love situation. And there's a capricious. Children are involved or someone is being immature. Some of you dito, meron ditong, kumbaga, hindi pa matanggap or mayroon hindi ka pa mature pagdating sa emosyon. Madali ka maapektuhan. No? Yung nakikita ko dito, kumbaga, yung emosyon mo ay hindi pa matalas. No? Madali kang masaktan, madali kang mabigo, madali kang mauto. Or madali kang mapaniwala na matatalinghagang salita. And there's a clarifying for a life situation. Clarifying for a life situation. And there's a slow climb. You're getting there one step, steady at a time, step at a time, with a little bit of effort. Diba? Matatanggap mo daw kahit na hinay-hinay, pero at least surely, slowly but surely, diba? Sigurado ang mga gagawin mo. What is the part of the light? Represent what?
What is a part of the life? Represent with the appreciate, diba? Tulad ng sinasabi ko kanina, no, ng chapter pa lang tayo, dapat marunong ka mag-appreciate ng mga maliliit na bagay. No, marunong ka dapat magpasalamat sa lahat ng bagay na ibinibigay sa'yo. I recognize that light in my life and focus my thoughts on the beauty within and around me. I give thanks for every little things that bring me joy, knowing that gratitude inspires more positivity. Surrounded by abundance, I am deeply grateful for all that life has blessed with me. Diba? Kumbaga, na-appreciate mo, kumbaga, tinatanggap mo yung bawat eksena. Ano man yung bagay na hinahain sa'yo, ibinibigay sa'yo, tinatanggap mo to ng buong buo. At bawat dumarating sa'yo, maliliit man yan, dapat marunong ka mag-appreciate. So let's see what is a yes or no pick a card. Let's watch this. Okay, with a yes or no pick a card, guys. Let's start with the number 1. Number 1 represents with a yes. Trust your feeling, fulfill your heart desire. So, magtiwala ka sa nararamdaman mo at magtatagumpay ka naman yung bagay or nararamdaman mo maaaring maisakatuparan mo to. There's a yes. No? Abot kamay na pangarap. Makakamtan mo na ang matagal mo nang inaasam. There's a yes with the number 2. Embrace new opportunities and fresh day begin. So, tanggapin mo ang mga bagong oportunidad at magsisimula na to ngayon. Diba? Dahil ngayong buwan na to, ang mga bagong kapalaran ay maaaring ma-uncover na, no? Mailabas na. And there's a yes with the number 3. Valuable experience worth your time fulfilled. No? Ano man yung bagay na pinagdaanan mo, no? Ano man yung bagay na oras na pinaglaanan mo, huwag ka mag-alala. Lahat ng bagay na yan ay mayroong kaakibat na magandang ang kahihinatnan. Ibig sabihin, uunlad ka dyan, marami kang bagay na matututunan, marami kang bagay na malalaman. No, at least ngayon, yung naranasan mo ay dadalhin mo yan sa mga susunod na eksena. Itong bagay na buwan na to na maaaring there's a lot of new experiences coming in and there's a lot of adventures coming in. No, kaya kailangan magtiwala ka sa bawat oras. Enjoy the moment, guys. So, this is a monthly gabay for the month of August 2025 for the sign of Cancer. So, Cancer, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update.
Request, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!